Wala kasing, wala akong nabasa na kung anong araw yung nailibing siya. Basta nakal- nakalagay doon, tatlong araw siya sa ilalim.
Hindi, ikaw ay dating Katoliko, hindi mo ba alam ang tinatawag na Biyernes Santo? Hindi mo alam ang tinatawag na Biyernes Santo?
Alam ko yun, alam ko.
Anong ibig sabihin ng Biyernes Santo dahil dati kang Katoliko? Hindi ba ang Biyernes Santo ay nilibing si Kristo?
Ayun nga brother, yung uh, sabi-sabi nila, ano, Biyernes.
Eh kung mabasa ko ngayon sa Biblia, kung mabasa ko sa Biblia nga si Kristo ay nilibing siya sa Biyernes, ano ngayon?
Biyernes, Sabado.
Kung mabasa ko sa Biblia.
Sige brother, basahin mo.
Ha? Sige. Kung bab- kung babasahin ko, talo ka na.
Basahin mo, basahin.
Nga si Kristo.
Napakadali na.
Ha?
Eh, basahin mo.
Basahin, basahin ko? The next day followed the day of preparation. Followed the day of pre- preparation. Alam mo ba anong araw preparation? Remember that, ha?
Biyernes, Biyernes.
Ano ba ang araw ng preparasyon?
Biyernes.
Bier, Biyernes, okay?
Biyernes, Biyernes, brother.
Nilibing siya sa araw ng preparasyon. Nabasa sa Mateo, di ba?
Oh, tama, tama. Oo, tama.
Mateo twenty-seven, versikulo sesenta y dos hanggang sesenta y tres. Nga si Jesucristo ay nilibing sa araw ng preparasyon dahil pagkabukas, Sabado na. Okay, Biyernes siya inilibing.
Okay.
Bilangin natin ng maayos. Biyernes siya inilibing. Sabihin lang natin, paglibing ng Biyernes, one day ka agad. Okay?
Sige, brother.
Okay?
Oh, isang araw.
Sa, okay, Sabado, dalawang araw. Di ba?
Okay.
Pagkalinggo, tatlong araw.
Araw.
Pero wala nang linggo. Sa araw ng linggo, wala na si Jesucristo. Dahil early morning, pagpunta nila ni Mary Magdalene, wala na doon ang katawan ni Jesucristo. Early dawn of Sunday. At kung sabihin man natin nga tatlong araw at tatlong gabi, bilangin natin, Biyernes ng gabi, Sabado ng gabi.
Biyernes.
Oh, okay? Biyernes ng gabi, Sabado ng gabi, Linggo ng gabi. Eh wala na si Jesucristo eh. Linggo pa lang ng araw, wala na siya eh. So linggo ng gabi, wala na rin siya. Kasi kung nakaabot siya ng linggong gabi, ibig sabihin, tatlong, tatlong gabi siya. Di ba kaya kung bibilangin mo may mali? Ang pag-iisip mo nga si Jesucristo ay namatay sa tatlong araw at tatlong gabi at nabuhay siya muli. Okay, another question, palitan natin. At least nakita na natin doon ang ano. Hindi naman kita masisisi, uh, G R, dahil ikaw ay isang Kristiyano at nakikinig ka lang siguro sa doktrina. Pero kung babasahin natin ang Biblia talaga ay hindi tatlong araw at tatlong gabi. Okay? Next question.